Orasyon upang ibigin ka ng sino man. Sa ngalan ng Diyos na mapagmahal, basbasan mo ako. Gawin mo akong kaibig-ibig sa mga mata ng tao, magaan sa puso at kanais-nais sa pakiramdam. Naway ang mabuti kong loob ang makita nila. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, hindi kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sa Torah Ripo Tinito Perarotas, Dios anima fuera espiritu. Dios anima fuera espiritu. Dios anima fuera espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw upang ibigin ka ng sino man. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.